Mga lodi, yung nangyari sa sprocket niya, ay sa ano niya, sa hub niya oh. Ayan, naubos yung thread. Yan mga lodi oh. Nasira na yung thread type na cogs ni sir. Hindi na siya umiikot. Hindi na nagpi-free wheel pala. Hindi na nagpi-free wheel. Maaaring ang sira nito mga lods ay yung uh, spring nung pulse niya. O sobrang dumi. Yan, kaya ang nangyari mga lodi, ayan na. Ito na ang nangyari. Ayan. Kinain ng thread nung hub niya. Ayan, buti napansin namin mga idol. Ngayon mga idol, saktong-sakto naman kasi meron tayo dito ano, um, hub na Ligon Duo. Ayan, hub na Ligon Duo yung ikakabit natin ngayon. Kasi itong hub Ligon Duo na to ay, ang pinakamaganda dito ay budget meal na seal bearing na. Yan, quick release pa mga lodi. Tapos itong mga lodi, ang kagandahan nito ay double thread. Pwede nyo kabitan ng disc brake na pang uh, pang disc brake na yung detread yung ano, yung may adapter siya. O kaya ng drum brake, pwede rin kabitan. Yan, pati yung harapan niya mga lodi, meron din yan. Bali ito yung mga, ito yung rotor ni sir. Ayan. Ito yung rotor, yan. Pwede natin ikabit doon sa ano, pwede natin ikabit doon sa kabilang side na may thread.
Laki ng lagpas ng rayos.
Ha?
Oh.
Ah, lagpasan pa pala yung rayos. Ngayon bubuuin ng mga idol. Okay.
Nakakatakot.
Ito, saktong-sakto. Tapos papalitan na rin namin yan ng uh, rayos para at least ay maayos tingnan. Saka ayan, yung rayos kasi ni sir ay steel pa. Ito man ngayon mga idol yung ipapalit nating uh, cogs o sprocket. Ayan, seven speed din. So ayan mga lodi, yung gagamitin nating rayos, seventy-two pieces na kulay silver. Yan. Mga lodi, yung nangyari sa sprocket niya, ay sa ano niya, sa hub niya oh. Ayan, naubos yung thread. Ayan.
Pagputol na rin ang
Akala namin nung una, um, dito sa pagkakabit nung ano, nung sprocket.
Kailanganin ko kaya
Ngayon mga lodi, yung sprocket pala na luma. Yan mga lodi, ito sprocket na luma. Ito pala yung may problema. Hindi napansin ng owner ng bike na sira na.
Saan ka panahon?
At tawag ito, um, hindi na umiikot o hindi na nagpi-free wheel.
Yan, kaya kailangan talaga natin i-check yung mga uh, parts ng bike natin bago tayo mag-rides. Yan mga lodi, tapos na oh. Yan, ang kagandahan nito mga lodi sa hub na to kay Ligon.
Ano po yun?
Ayan, si Ligon Duo ay self bearing na. Ayan. Yan. Self bearing na yan. Saka yung harap niya. Tapos mga lodi. Tapos mga idol, ay, ayun, detread nga po para to sa cogs niya, thread niya. Tapos sa kabila ito. Yan, na detread din, pwedeng drum brake o kaya ay disc brake. Bale, saktong-sakto naman yung lumang hub ni ng customer natin ay ito mga lodi oh. Yan. Parehas lang. Kaya magagamit natin tong kanyang rotor. Hindi niya na kailangan magpalit ng rotor mga lodi. Yan, dahil detread din yan.